Kumusta mga ka-atletiko? Hindi pa man tapos ang kasalukuyang All-Filipino Conference, excited na agad ang mga PBA fans sa magiging pasabog sa susunod na conference ng liga. Ito'y matapos i-anunsyo ni Commissioner Willie Marcial na lulusawin na nila ang cap sa height ng mga import na pwedeng kunin para sa lahat ng koponan. Ibig sabihin, 12 teams ang posibleng magkaroon ng mga higanteng imports na maaaring magpataas ng level of competition sa PBA. Heto ang aming wishlist sa mga top big man na gusto naming makitang maglaro sa PBA next conference. Number 1, Dwight Howard. Lalayo pa ba tayo? Siyempre, una sa listahan natin ay ang NBA Champion, 3-time Defensive Player of the Year at 8-time NBA All-Star na si Dwight Howard. Hindi na sikreto na gustong-gusto talaga maglaro ni Howard sa harap ng kanyang mga Pinoy fans. Nauna na nga dyan ay noong sumalang siya para sa Strong Group Athletics sa Dubai Tournament. At updated din si Dwight sa pagbabago ng rules ng PBA. After nga i-announce na wala ng height restriction ay dumiretso ito agad sa TikTok para ipahayag ang kanyang kagustuhan na maglaro sa PBA. Panalong panalo kung sino man ang makakuha kay Dwight Howard. Bukod sa hindi maitatangging skills nito sa court, malakas rin ang hatak nito sa social media engagement at paniguradong babalik na naman ang crowd sa mga venue dahil sino ba namang hindi maiengganyo na mapanood ang isang legitimate NBA superstar sa PBA. Number 2, JaVale McGee. Nasa NBA pa rin ngayon si JaVale McGee na nasa roster ng Sacramento Kings. Ngunit kung sakaling gusto nito ng change of scenery ay siguradong tanggap na tanggap siya sa Pilipinas. Nakilala si McGee sa kanyang mga Shaqtin' a Fool moments sa NBA. Pero hindi maitatanggi na isa siyang legit NBA talent na kayang mag-dominate sa ibang liga. May history rin si JaVale sa Pinoy basketball scene. Dati ay minamata ito na maging susunod na naturalized player ng Gilas Pilipinas kung saan may ipinasa ng bill sa Kamara para sana sa naturalization ni McGee. Yun nga lang, hindi ito natuloy dahil mas pinili ng Gilas ang susunod sa ating listahan. Number 3, Andray Blatche. Sa aming tingin, dugong Pinoy na si Andray Blatche. Kasama natin siyang pumuso sa Gilas Pilipinas pero sad to say ay never pa siyang nakakapaglaro sa PBA. 6'10 kasi ang dating NBA journeyman. Eh ang limit lang para sa mga import ay 6'9. Kaya ngayong lulusawin na ang height restriction, paniguradong kapag nasa kondisyon ito ay may chance ang kunin siya ng kahit sinong koponan sa PBA. 37 years old pa lang naman si Blatche. Kung magiging disiplinado lang ito sa kanyang playing condition ay sure na marami pa siyang pahihirapan na defender. Kakaiba kasi ang skill set ng dating Gilas naturalized player. Big man na kayang-kayang sumalaksak o hindi kaya tumira ng long range jumper.
Number 4, Ange Kouame. Isa na namang Gilas naturalized player ang nasa ating listahan. Hindi pwedeng mawala syempre si Ange Kouame na dating naglaro para sa Ateneo Blue Eagles. Sa edad na 26 years old, kung gugustuhin ng mga PBA teams na on the younger side ng kanilang import ay swak na swak si Kouame. Dagdag pa na sanay na siya sa pisikalan ng Pinoy brand of basketball kaya sure na makaka-adapt agad siya sa PBA. Yun nga lang, medyo limited ang offensive capabilities ni Kouame. Pero bawing-bawi naman ito sa husay sa depensa ng Ivorian Center. Kaya naman para sa mga koponan na naghahanap ng defensive specialist sa paint, magandang option si Kouame na subok na sa laruan sa Pilipinas. Number 5, Tacko Fall. Tingin ko ito talaga ang posibleng maging game changer kung bigla itong mapasama sa PBA. Marahil ay marami nang nakalimot sa pangalan ni Tacko Fall. Pero kung may kumuha sa kanyang team ay siya na ang magiging tallest player na naglaro sa PBA. Sa height nito na listed 7'6", magiging delubyo sa mga kalaban ang pagharap kay Fall. Hindi man naging successful ang NBA stint niya, pero so far ay disente naman ang kanyang naging playing career sa iba pang international leagues. Ilang season din siya naglaro sa China bago kunin sa Puerto Rico. Kung gugustuhin nitong bumalik sa Asia ay pwedeng pwede siyang maging instant star player sa PBA. Kayo mga ka-atletiko, may iba pa ba kayong player na naiisip na pwedeng maglaro sa PBA? I-comment mo na yan.